At higit sa lahat, hindi, ano yan, hindi, wala sa, ano yan, wala sa kasarian na sinasabi ng Biblia yan, mga kababayan. Opo, wala, wala. Ibig sabihin, unscriptural si Vice Ganda, mga kababayan. Opo, unscriptural. Bakit? Nung lalangin ng Panginoon Diyos ang tao, ano lang, babae at saka lalaki, mga kababayan, walang bakla. Kaya nga sabi ko, si Vice Ganda, unscriptural yan. Ang pagkakalalang niyan ay wala sa kasulatan, mga kababayan. Yun, good morning, good morning, good morning mga idol. Long time no see. Ito, meron tayong viral na pag-uusapan ngayon. Itong si Vice. Ano ba to? Vice Ganda ba to o Vice Pangit ito? Anong sa palagay nyo? Ito kasi, mga kababayan, ay ano to eh, nag-joke sa kanyang show o concert sa Cubao. Cubao ba yun? Eh, kung ano-ano yung kanyang mga pinagkakakalat dito, mga kababayan, at pati yung mga taong walang kamuwang-muwang ay kanyang dinadamay, mga kababayan. Ito, panoorin natin. Rekta na tayo para mabilis. Ito ah. Panoorin natin to ah. Unahin natin to.
Nothing beats a jet ski holiday. Right now, from Manila to West Philippine Sea on jet ski. Get unlimited water bonding from Chinese vessels and free trip to The Hague by the ICC. Promo applies to EDS only. Big allowance and PBMs are prohibited. Huwag niyo akong subukan mga mutang ina niyo.
Yun, mga kababayan ha. Pati itong si Regine Velasquez ay nadamay dito sa kagagawan ng mukhang ano bang pagmumukha nito? Ano ba? <laughs> Hindi lang yun, mga kababayan, hindi lang po yung pag-joke niya tungkol dun sa bagay na yun, sa jet ski holiday na yun, kundi maging doon sa kumuha siya ng dalawang tao na maglalarawan ng Pangulong Bongbong Marcos at saka dating Pangulong FPRRD. Ito pa eh. Tingnan natin to ah.
Naniniwala. We are here, we are all here because we wanted to just have fun. We wanted to dance because dance really unites. Do you think so too? Dance unites. Kaya naman sa puntong ito, patutunayan ko sa inyo na dahil sa pagmamahal sa pagsasayaw, sa hilig sa pagsasayaw, ay nagkaisa sila. I would like to introduce to you my friends from the government, Who are here to be united as one in the name of dance.
Yan, tinan nyo, tinan nyo ha. Yan.
Here are my friends from the government. Pakibaba ang mga cellphone, wala magbibideo, puta! Magpapahalang na magbibideo, atin natin na to! Step forward, please. But, kala ko ba we are united? Ba't ayaw niyo magdikit? Bumati po muna kayo.
To all my fellow Filipinos,
Ayan, impersonator ni Bongbong Cano, ni PBBM.
naniniwala ako na dapat tayo ay buo,
Buo? Ano yung buo? Sir, wait lang.
Yan o, tinahawakan niya yung ganito niya.
Okay. Buo. You mean united as one?
United, unity, na dapat tayo ngayong gabi ay magkaisa na dahil tayo ay dapat ay nagkakaisa.
Sir, magandang gabi po.
Magandang gabi.
Yan naman si FPRRD.
Gusto ko lang sabihin sa inyong lahat, huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Putang ina mo.
Sir, pero kailangan ipakita natin sa mga tao na sa puntong ito nagkakaisa tayo.
Hey,
Pwede ho ba namin makitang sumayaw kayo ngayon?
Ah, pwede naman, pwede.
Sumasayaw ho ba kayo?
Yes, sumasayaw.
Oh, nakikita ko sayaw ko nga ng sayaw eh.
Okay.
Hindi, yung katawan po ang sasayaw, hindi po ito.
Opo, oh, yes.
Okay. Gusto niyo po siyang anyayahan? May gusto ko pong sabihin sa kanya.
Ah, okay lang bang magsama tayo ngayon?
gusto mo na ba? Diba pinaalis mo ko?
Ayan, ginagawang katatawanan.
Gusto mo itabi natin si Senator Bam para sa yung
Yun po mga kababayan, yung ginawa ni Vice Ganda, mga joke sa kanyang show nung siya ay nag-concert. Alam nyo, hindi lang yan. Pati si Senator Rodante Marcoleta ay ginawa niyang katatawanan. Ito yun ha.
Wow! Sige nga, titigan mo nga si Marcoleta. Tingnan ko kung matatawa ka.
Pakita ang resibo.
Yun po mga kababayan ha. Pati si Senator Marcoleta ay dinamay niya doon sa concert niya sa kanyang mga, sa palagay niya siguro ay gagamitin niya sa kanyang mga pagpapatawa o gagamitin niya yung mga bahagi na yon para sa ganun ay magpatawa sa kanyang mga audience. So gagawin naman talaga niya lahat para makakuha ng atensyon ng kanyang mga audience. Pero eto kasi ay pwede namang gumamit ng iba eh. Eh wag lang sana itong mga kinikilala at lalo na mga leader ito mga kababayan sa ating bansa. Eh ginagawa niyang katatawanan ito mga kababayan. At alam niyo po ba ang ibinunga ng ginawa niyang yan mga kababayan, lalo na sa parting Mindanao o Davao.
O, idiniklara na siya na persona non grata ron. Okay? And then, dito sa ginawa niyang ito, mga kababayan, eh, napakabilis ng karma dahil sa, although hindi tayo naniniwala sa karma, ano ba tawag doon? Ganti ng mga tao. Tingnan nyo to ha. Yung followers niya, mga kababayan, na 20 million. 20 million yung followers niya dati. Mahigit 20 million yun. Running to 21 million. Papunta na sa 21 million. So, 20 point something. Alam nyo ngayon yung followers niya bumagsak 19 million na lang. At napakabilis magbawas ha. Napakabilis. Tingnan nyo to, papakita ko sa inyo. Ito, in-screen record ko po ito para makita natin kung paano mabilis na magbawas ang kanyang followers. Ito ha.
Yung followers niya kahapon ay 20 million yan. Bumagsak na ng 19 million dahil sa ginawa niyang mga jokes tungkol sa ating Pangulo, sa ating dating Pangulo na si FPRRD. Pati si Senator Marcoleta, jinok niya din doon sa show niya eh. E tingnan nyo, 19 million, 20 million, naging 19 million. Tingnan nyo kung paano mabilis bumaba yung followers niya. Tingnan natin. Ayan. Ayan, nakikita nyo, 19 million, ayan, oh, 19,857,111 followers. Ito nyo, i-refresh natin ha. Ayan, nakita nyo, 857,90 followers na. Ayan oh. Tingnan nyo, refresh ulit natin. Ayan, 76 na lang. Tingnan nyo, i-refresh ulit natin. Ayan, 60. 57, 60. Tingnan nyo mabuti ha. Ayan kasi. Ayan, napapala mo. Oh, 39 na lang. <laughs> Ito kasing ito. Refresh ulit natin. Ayan oh, 31. Eh kung ganito, <laughs> ganyan lagi yan, baka maubos yan. Ayan, 20 na lang oh, 857, 20. Ayan oh. Ayan, nag-unfollow sa kanya. Oh, 57, 12 na lang. <laughs> Ayan, kasi napapala mo ikaw. Oh, yeah. 856, 992. Ang bilis bumaba. <laughs> Eh, napapala ng mga mapanghusga at mapanglait na tao. Dinadaan mo sa jokes mo. Eh, Yan, tingnan natin ha. Pag nag-ano pa yan, nag-refresh. Ayan oh, ang bilis oh. Ang bilis bumaba guys. Ayan oh. Naku, yari na.
Nakita nyo kung paano bumulusok pababa. Napakabilis magbawas ng kanyang followers dahil sa kanyang ginawa, mga kababayan. Hindi naman katakataka ito. Eh, ang isa pang nakakagulat, mga kababayan, ito pa, ito pa, ito pa, ha. Ito, inayunan, mga kababayan. Hindi katakataka yun. Ang katakataka kako, pagka hindi niya sinang-ayunan ito. Eh, kung sinang-ayunan niya yung ginawa ni Vice Ganda, mga kababayan, eh hindi po katakataka yun. Ito. Akbayan Representative Perci Cendaña defended Vice Ganda from backlash, especially from Duterte supporters over the comedian's jet ski holiday joke. Talagang kinampihan pa niya, mga kababayan. Eh, palibhasa, magkamukha po ito eh. Tingnan nyo naman yung mukha, mga kababayan. Okay, sabi ni Vice Ganda, tingnan mo nga yung mukha ni Marcoleta kung hindi ka matatawa, sabi niya. O, tingnan nyo nga din yung mukha nitong dalawang to. Mukhang kabayo na ipinaglihi sa tikbalang, mga kababayan. Ang lakas makapanlait, akala mo naman, eh, kulang na lang eh. Lagyan ng ano, yung salamin dito na ano, para dire-diretso lang yung takbo, tsaka sapatos. Para lagyan na lang ng ganon, hindi pwede nang sakyan o kaya hilain ang karwahe, mga kababayan. Ito ang nangyayari sa mga taong ito, mga kababayan. Akala nila lahat na lang pwede nilang gawin. Palibhasa, siguro sikat sila, ganon. At maraming tumatangkilik sa kanila katulad ng mga followers, subscribers, ganon. Eh pero hindi nila alam, yung marami na yon, eh pwedeng mangyaring kukunti o kaya pwedeng mawala, mga kababayan. Dahil dito sa mga maling mga ginagawa nilang ito, mga kababayan, eh eto ngayon. So napakarami kung titignan nyo sa social media, napakaraming galit kay Vice Ganda dahil sa ginawa niyang ito, mga kababayan. Isipin mo, ang Pangulong Bongbong Marcos, ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, pati si Senator Marcoleta ay kanyang pinagdiskitahan, mga kababayan.
Eh, kaya nga may nag-post eh. Hindi ko nasasabihin kung ano pangalan nung nag-post pero alam kong kilalang kilala niyo po yon. Sabi niya, sabi ni Senator, basahin ko nga pero hindi ko ipapakita. Ito, basahin ko yung nag-post ah. Pero kilala niyo to, kilalang kilala niyo to. Hindi ko na lang sasabihin yung kanyang pangalan pero babasahin ko yung post niya. Ito yung post niya. Sabi ni Vice Ganda, tingnan niyo raw ang mukha ni Senator Marcoleta. Kung matatawa ka o sabay sabi ng joke-joke. Kayo po, sabi niya nung nag-post, ano ang masasabi niyo pag nakita mo ang mukha ni Vice Ganda? Ako ay nag-comment doon sa post na yun eh. Alam niyo po comment ko doon mga kababayan. <laughs> Mukhang kabayo na ipinagli sa tikbalang. Mga kababayan, hindi naman sana ano tayo, pero ito kasing si Vice Ganda, eh sumosobra naman to. Eh hindi dapat ito talaga binibigyan ng leksyon. Eh sana ipatawag ito ni Senator Rodante Marcoleta para nang sa ganun ay makapagpaliwanag dito sa kanyang mga sinasabi na bagamat idinadaan na niya sa kanyang mga joke, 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 eh ano po kasi, mga kilalang leader po itong mga binibira niya eh. Mga kababayan, kayo po, ano po sa palagay nyo? Ito ba ay, although yung iba dyan ay, siyempre, entertainment, pero hindi naman na may limitasyon. Hindi dapat, marami ka namang dapat na, or hindi talaga eh, kahit sino pa eh. Kahit sino pa. Eh kung gusto mo, eh di sarili mo na lang ang i-ano mo, eh, dapat sana sinabi niya, o tingnan nyo nga yung mukha ko kung hindi kayo matatawa, ganun na lang sana. O tapos siya na lang ang nagsalita na gaganon-ganon, ngingiwi-ngiwing ganyan, o kaya gaganon-ganon, tapos magmumura, ganon. Ikaw na lang sana, hindi yung gagamit ka pa ng kung sino-sino, tapos madadamay pa yung ginamit mo. Eh mali, mali po ito mga kababayan. Eh bueno, ipinanood lang namin po sa inyo yon para sa ganon, eh itong si Vice Ganda, eh baka follower pa kayo niyan. O, wala kayong matututunan dyan. At higit sa lahat, hindi, ano yan, hindi, wala sa, ano yan, wala sa kasarian na sinasabi ng Biblia yan, mga kababayan. Opo, wala, wala. Ibig sabihin, unscriptural si Vice Ganda, mga kababayan. Opo, unscriptural. Bakit? Nung lalangin ng Panginoon Diyos, ang tao, ano lang, babae at saka lalaki, mga kababayan, walang bakla.
Kaya nga sabi ko, si Vice Ganda, unscriptural yan. Ang pagkakalalang niyan ay wala sa kasulatan, mga kababayan. Oo, eh. <laughs> Kayo po, ano pa masasabi nyo? Oh, kayo, tatanungin ko kayo. Katulad nung tanong niya. Oh, tingnan mo nga yung mukha ni Vice Ganda. Ano masasabi nyo pag tiningnan nyo yung mukha ni Vice Ganda? Eh, bueno, ito lang ang maibabahagi po natin, mga kababayan. <laughs> Ngayong araw, eh sana naging masaya kayo sa content na to. Muli po ang inyong lingkod, Jas Vlog. Bumabati po sa inyo sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat po ng ating mga kababayan dyan sa abroad. Lagi po kayong mag-iingat sa inyong paggawa.